Mula lagi ito.
Hi, mga kaparing, mga kaparing, welcome to this vlog. This is your Maring Maring MarengMarVlog, and today is our second day of being stranded.
Wala.
Eh, lunchtime with Diva, Inday Katok, and si Bating.
Stranded.
Kasi meron itong specialty dito sa... Dito, dito si Bating. Specialty dito sa Camiguin na tinatawag nilang toron.
Sorol.
Surol.
Ah, sorol.
Saan ka? Pagkatao eh.
Wow!
Turon ni ba ni?
Hi, Mama Lourdes! Thank you so much for cooking for our lunch. As always, this is what we call sorol. Oo.
Sorol manok Bisaya.
Ah, chicken, ah, native chicken po. Allah, sarap ng sorol. Ano ka-special dito is, ano siya, gata, and tapos meron siyang um, aloe vera.
Ano de?
Eh, aloe vera, saan siya?
Palabo.
Kalabo.
Kalabo. Wrong information niya. Susunod. Mga wrong information nakin. May kalabo siya. Yung kalabo po is a um, herbal dito sa sa Mindanao.
Herbal.
Oo. So this is a gamot para sa cough, sneeze, fever.
Gamot sa ubo.
Charot lang. Especially sa mga ubo talaga. So this is it. Yung mga dahon-dahon na yan, yan po ang tinatawag nilang kalabo.
Oo.
And we're gonna eat this kalabo. Sorry ha, madilim kasi brand out dito. Kasi you know, there's a, a Baguio, Churba. Si Odette kasi pumupunta dito dito. Hindi naman invited si Odette dito sa Camiguin. Charot.
Bagyong uyong ugma.
Ha?
Bagyong uyong.
Ah, maganda kay kung bagyong uyong tomorrow na, napakalakas talaga. Lala ba lala?
Ante yung ka na ba dunganan di ba?
Pagka Ikabuhi ra ba ka?
Yeah. The sorol. So, o saan siya tete?
Kabuhi di ka kabuhi.
Kung sorol te, ano to te? Um, lalaki o babae na manok?
Depende.
Laki man na amo gipa ko ang
Bayot.
Lalaki na siya?
mm.
Bayot man ang
Basta native siya, lalaki or babae man.
Native chicken.
Oh. Kahit anong gender, babae or lalaki, basta kuan, native chicken lang yan.
Hmm.
Run out lagi ma.
So lalaki daw.
Ha?
Run out.
Doon ako tagi ko man.
We are experiencing brown out, blackout.
Burn out kung small area lang.
Karon pa ni nag-burn out.
Ah, kung small area is brown out, kung big area is blackout.
Sure ba?
Mm.
Oo.
Sakto man na.
Mo ba?
Yeah.
Ganun kaya?
Ano man?
Sa urban places.
Sa hotel, hotel dito una.
Urban or rural. Rural. Di ba, Day?
Mm. It was information coming from Diva. Pag small community lang daw, it's brown out. But it's a big ano community, it's black out.
Ay, mga nationwide mo na mga blackout.
Ah, what if kung whole Camiguin?
Blackout na na siya. Kaya dako na.
Black out na na siya. Pero kung kuan lang, barangay, brown out.
Pwede na siya brown out.
Mm. Kung po kabalo. <laughs> Thank you for the information. Ngayon ako nalaman na may ganun pala. Di ba ting hindi ay kumain ng agahan?
Kaon ko ganina.
Wala siyang appetite.
Kaya sa waging oh?
Kaan mo ganina?
Doon sa di, kanang siya ka. Kanang, ito na, kaya ito yan.
Wala man.
Ay, hangin-hangin lang siya.
Ututa. <laughs>
Hangin to, hangin.
Sakit ang liog man din.
Ipanuhot.
Ana, di masakit imong liog nga. <laughs> Gikan alas dos pa dalawang alas kwatro hinaguka. <laughs>
Isa dito gahagok.
Siya?
Ay, kay
Gusto kayo, no?
Ulo kay tino.
This is siya, monada.
Abot sa sala.
Yan. Ay, ito.
Ginoo ko.
Uh, ito yung tuyo na galing kina Diva. Yung hotdog akin ang sa isa. And fried whale.
Huh?
No?
Ha?
Oh, ano to?
Isda.
Pilayan na pala, sorry.
Ano sila yan?
<laughs> Tapos na malaking fish. <laughs>
Unsa na yung isda te?
Asa?
Kanang pinirito.
Budlis.
Budles.
Ah, budisan.
Budlisan.
Boneless.
Dublis.
Budlis.
Tingnan mo, takbo. Kaya parang lahat. Sarap pag kamay bago na itong paan.
Yung pagiging stranded namin dito, okay lang naman kasi naalagaan naman kami.
Mm. Yun yung ano.
At isa pa doon, kung nakauwi man kami, andun pa rin kami sa bahay, hindi naman kami makalabas kasi bagyo.
Bagyo.
Pa!
Wala, piyesta man.
Parihara.
Ah, uh, mag-rain, mag-raincoat man ka.
Same din naman.
Pamesta. <laughs>
Papa day, papa day.
Oh!
Uncle!
Ay ba?
Kailangan. Labas ko na ko.
Limot ko yung uncle gabi kay balakad og sa yabat ng sing sukaha.
Aman.
Cellphone.
Cellphone.
Yung iPad daw.
Ha?
Cellphone.
Cellphone ba ipagkiklan sa card? Kaya na mga taga-baylaw kung mula
Dati
Uy, wala na may...
baylaw.
gawas di ay.
Ha?
Wa...
Dati gawas imong
Uy, kuan na tayo mo cellphone. Wala man gyapon kuan.
kuryente <laughs> mo charge.
Kuryente.
Puro ba manawala?
SOROL, ang sarap ng SOROL. May parang siyang ano no combination of being.
Ano?
Uncle, ka na ano na?
Ah, Uncle Enrico is here.
Di ako, di ko mukhang manok, dahil ako mukhang. Ano ka manok?
Masarap siya.
Ano ka manok?
Hindi.
Masarap siya pag balance yung ah, kalabo tsaka yung yung tama lang yung doon sa kinainan natin na over yung kalabo.
Oo. Kasi sa sa Santo Niño, Santo Niño, kala kaya nga naging herbal na siya.
Kalabo na yung oo, parang herbal na yung kinakain mo.
Ano?
Ano?
Masarap siya pag ganito lang, balance lang yung lasa.
Balance na ba? Mm. Yung kunting kalabo lang.
And then, parang the combination of ano, no? Uh, ginataan at denola.
Karon sa kadiyo kayo kalabo.
Ano ba yun?
Dili ba sa kalabo kayo? Abi di magpareha atong kuan.
Yeah. Mo ko na nagod.
Katong dadto magud kay murag kalabo na jud siya imong giinom.
Ay, <laughs> hindi wala tayo nag-try. Wala dito siya kalabo.
Wala man ka?
Wala siya kalabo pero di siya over.
Mo kaya akong gusto nga balance lang.
Laga. Mm.
Mm. Di kayo sa kalabo.
Surol dili man gid daghan kalabo kay malanto.
Gato bitaw, gato
Mura
Ante, sa akong gikan ante, daghan kay kalabo.
sa nan Santo Niño ba na order mi na naani na kalabo tanan.
Nya ang ang kalabo pud katong gagmay dahon Bisaya bitaw, dili tong katong naman puy isa ana nga kalabo klase nga kanang murag lain bitaw nga kalabo.
Mm.
Ay.
Lanto siya og daghan kay kalabo.
Mara siya kuan na crossbreed na kalabo.
May pay daghan ang luya.
Mm.
Mm, lagi.
Mm.
Taro.
I-balance lagi nimo.
Wa gani na pabutangig kulikot. Nada na butang kulikot.
Ano ito?
Oo.
Ano kurikot ka ng siling dagko?
Dahon-dahon dahon dahon sili.
Mm.
Sili dagko.
Silikot.
Dili eh.
Kulikot lang.
Joailin man ang kulikot. <laughs> Gikulikot.
Ano bayo dyan?
Ah!
Sige na.
The current event is
Back!
mm.
Balo na ko niya angkol nga luya mo. Sundan naman nag Red Horse Ginoo ko.
Bako.
Ay, buhay, ano. Alam niyo, parang nasa P B B rin kami. <laughs>
Oo.
Ikaw na mo, te?
Mana? Adto pa.
One month ba walay biyahe.
Bako. Ayo, ang tao.
Dire, dire ganit ang magpasko.
Pasko New Year. January five baya ang kuan ko. <laughs> Acceptance.
Ampunan na lang mete.
Okay, wala problema.
Hana!
Ano, ginoo ko.
Ito na, ito na orphan ba?
Talaga.
Ay, katong, oh.
Awato na lang to namo te.
Sige sa man sa star. Kinsa sa star.
Ikaw, ikaw may babae.
Ano?
Kami mong itay, ana.
<laughs>
<laughs> Grabe, no? Sa kanang mindset, no? May balita dito sa Mindanao na isang ampon na babae, it was um, sixteen, seventeen.
Ito, kaya niya, kaya niya no, nga napatay.
Pinatay na talaga yung mga original na anak. Blue ko, Diyos ko po.
Psychopath lagi siya.
Wala pa man gi kuan gud.
Nag-share siya eh.
Ah.
Nga?
Nag-share siya og kanang mga horror movie. Na The Orphan. Wag mo yang giawatan.
Dapat.
Nasa iyang P- F B. Nagkalat karon. Nasa gi-share nga link ng mga horror. Manood tayo guys, ano churva.
Huh?
Na The Orphan pinakauna sa kuan. Wag mo yang giawatan. Ngayon ako nakita nga anang dok- documentary yapon ba pumatay siya og tao.
Oh, then.
Pero na siya giawatan nga salida. Gusto siya, gusto siya nga dakpon siya, pero di siya madakpan. Yang giawat nga salida nga Catch Me If You Can ni Leonardo DiCaprio. Sa man uy mga bukog tingog.
Gamay ang bukog.
Hindi kayo ang bulo
Gamay ang bukog.
Hmm.
Ay, kasyak ba sa na may unod kano ka na mong bukog.
Nagbuhat gid siya salida ting.
Then na uh, priso siya, giawat gyud niya ang scene sa prisuhan niya. Anana ang iningkuran. Then nangay siya sigarilyo.
Huh?
Nag psychopath lagi siya. Yan gyud gipatay para giawat niya ang salida nga kuan.
Muro ko siguro mindset nato ba nga? But ang like, magtanaw tag salida ng mga superhero.
Ah.
Gusto din nato siya may awato. Nana siguro no nga mindset. Ay, Ginoo. Nanglalang, kaon na ta.
Lang!
Kaon na ba?
Kung dili, kung dili.
Labi bitaw bukog Marda.
Nami.
Sa sunod kay puro bukog luto. <laughs>
This is Brenda's favorite part of chicken. The on the wings of love.
Unsa man na? Oo, kasi tik-tik man siya.
Unsa ako abi?
Yours is puwet.
Puwet. Sa puwet nagkakatalo.
Ako rin, kumakain ako ng puwet, kaya pwede. Mm.
Fun fact lang po para sa lahat, Bating is a bikini open contestant po dati.
Last, ano, last, anong year?
Hindi ko alam.
two thousand one man ata.
Apil din siya?
<laughs> Oh, bigay ni open ka na siya. Medina.
Bikini open ba ito?
Pak!
Sila Rhea.
Uy, do ka, bi!
Kontra sila Rhea. Dito lagi na. Dito ting.
Ay, doon.
Do ka, bi. Ay, mami man nag-ana sa iya, Angel.
May kabalat ang bating oy.
Yawa.
Ada kaayo dayo. Nabi ito picture ano mala ka.
Aman.
Dako.
Ito yung balay.
Grabe mo po si Ate Lourdes. Talaga ba, Tin?
Nalagi picture yung bikini ato kay murag blue or blue man ata to. Nalagi. Kita ko. Ano kay balat ang
Ah. Ano talaga purol, ha?
Sorol.
Unsa naman sad? Purol na sad.
Oh, kanang, so, ha? Soro?
Sorol ba? So.
Sorol. Yeah, ito siya. So, mga part ng chicken, gata, tapos may tanglad talaga para hindi mawala yung aroma ng tanglad. Kasi nagpapabango yung tanglad eh. Ganda din ng part ng baboy. This is a Thai part. Thai part ba ang kuan? Na ano?
Mm.
Thai part para uh, malaman at may um, maliit lang yung
Ay, sa iyang sampot ba?
Ang unada.
yung yung ano taba. And the fish fish oh, ganito. Kapag kapag, kapag kumakain ka <coughs> kapag kumakain kami dito, it's just one ulam, but four ulam talaga. No? Tapos sasabi namin, tama na. <laughs> Char lang. Bitaw, sarap ng puro. Ah.
Purol na siya.
Piste man ka, oy.
Sorol. <laughs> Sarap ng sorol. By Mama Lourdes. So that's it. Grabe. Lagbo ko. Ilang part na yan?
Purol.
Mm, masarap kasi siya. Eh.
Ano natin?
Mm, it's good.
Ay,
Because this is our first time kasi naano kami, <clears throat> naiganyo kami sa hindi, sa sa nang kuan nga <laughs> herbal
Purol.
kalabo.
ang kalabo. May kalabo to first time namin kumakain na may kalabo ba. That is why.
Er.
Ganda. Di ba grabe nakain? Ako dalawang part lang po.
Uy, wow. Wow. Kahit kinain mo pati. Kinain mo pa kahit buto.
<laughs> Oo, sarap ng bone marrow ng chicken. Even the baka and pork, di ba? So that, that's it po. So thank you so much, Mama um, Lordy sa pagluto. And this is the second day of our um, stranded life.
Stranded area.
<laughs> So thank you for watching, guys. And see ya on my next video. Bye-bye.
Buwas kay.